Ngayong wala na nga itong si Aling Susan sa bahay nga nitong si Robert. Tingin ni Betsy ay hindi na nga masisira ang kanyang mga plano at maging maayos na nga ang lahat dahil talagang sinisikapan niya na magkaayos sila nitong si Robert dahil pinapangarap niya na maging buo ang kanyang pamilya at tuluyan siyang mapatawad nitong si Robert. Ngunit alam din niya sa kanyang sarili na hindi ganun kadali. Kaya naman, tila baga si Betsy ay dadaan sa butas ng karayom. Lalo pa siyang mahihirapan sapagkat hinilingan ni Jenna na pauwi na nga ang kanyang tita Connie sapagkat labis siyang nalulungkot. Gusto niya na may makausap at may masasandalan bukod sa kanyang ama. Lalong-lalo na at nagkakaroon nga sila ng malaking problema dahil sa kanilang mga sitwasyon ni Robert. Kaya naman magugulat nga itong si Betsy matapos nga mag-initiative siya na bigyan ng coffee o snack nga itong si Robert ay magugulat siya sapagkat naroon na nga itong si Connie. Kung ating natatandaan ay minsan ding nagawa ng kasamaan nga nitong si Betsy itong si Tita Connie dahil nga ito ang naging dahilan kung bakit ito na-stroke dahil sa kanilang matinding away noon.
Kaya naman
Itong si Betsy ay biglang natutulala nang makita nga itong si Connie. Di na rin niya ito mapagkakaila dahil sa kanyang pagka-guilty nito dahil alam niyang may kasalanan siya rito. Hindi niya inaasahan ang kanyang bisita na si Connie at ngayon ay magugulantang pa siya sapagkat babalaan nga siya nitong si Connie. Nasa oras nga na may gagawin itong masama ay hindi siya magdadalawang isip na magsumbong kay Robert. At siya nga ang magiging human CCTV sa loob nga ng mansyon, kaya huwag siyang magkakamali ng gagawa ng maling mga plano dahil hindi umano siya magtatagumpay. Ngunit iba na ang panahon dahil nga sa talagang desidido itong si Betsy at ayon sa kanya, magsasayang lamang siya ng enerhiya sapagkat wala na siyang plano na sirain pa ang imahe niya dito kay Robert. Hangad nga niya na magkaayos nga sila at sinsero talaga siya alang-alang sa kapakanan ng kanyang baby. Ang malaking katanungan ngayon ay katalagang baby nga ba talaga ito ni Robert o nilinlang lamang niya itong si Robert dahil sa kagustuhan niya ng marangyang buhay. Samantala, dito naman ay magkakaroon ng komosyon ang magkakaibigan na si Maki at itong si Gerald. Matapos kasing gaganapin ang birthday party ay makikita nga niya ang mga sweet moments nito nga si Maki at ng kanyang asawang si Jenna. Palibhasa, nung mga oras na magkagulo ang mag-asawa, walang nalalapitan itong si Jenna kundi itong si Maki. Ang hindi alam ni Jenna na unti-unti na palang nade-develop itong si Maki sa kanya. Dahil kakaiba ang kanilang mga closeness.
Naging malapit ang isa't isa. Kaya naman hindi maiwasan nga ni Gerald na magselos. Nasuntok nga niya ito nga si Maki. Ngunit may dahilan ang kanyang galit sapagkat si Maki nga rin mismo ang umamin na talagang may gusto siya dito kay Jenna. Subalit dahil sa kaibigan nga niya itong si Gerald ay wala siyang plano na tablahin ito dahil nirerespeto niya ang kanyang kaibigan na si Gerald. Bukod pa roon, kung ano man ang nangyari sa kanilang dalawang mag-asawa ay hindi dapat siya sisisihin sapagkat siya kagagawan kung siya ay nagtataksil sa kanyang asawa. Kaya naman ganun kalaki ang galit ni Jenna sa kanya. Nagalit na rin ng husto nga itong si Maki sa kanyang kaibigan na si Gerald dahil ilang beses nga niya itong binalaan at ngayon lumayo na sa kanya itong si Jenna ay hindi niya ito masisisi sapagkat hindi ganun kadali na patawarin siya matapos ngang pagtaksilan itong si Jenna. Sapagkat wala naman itong ginawa kundi ang mahalin lamang siya. Ngayong alam na nga ni Gerald ang katotohanan, papaano niya tatanggapin kung sakasakaling maliligaw na nga ng tuluyan at maghahayag na nga ng damdamin itong si Maki pagdating dito kay Jenna. Gagawin din ba niya ang ginawa ng kanyang asawa na minsan nga nagtaksil sa kanya para siya ay makaganti? Yan ang ating pakatutukan sa lalong umiinit na tagpo na My Father's Wife. Please don't forget to like and subscribe my YouTube channel. Thank you.